Tara!
Kumapit na kayo.
Tara na! Tara na! Tara, tara! Tara na! Tara, bilis, bilis! Tara, bilis, bilis!
Kuya, kuya! Kuya, kuya!
Mag-ingat po! Kuya, bye!
Si Totoy!
Tara, tara, bilis!
Dito tayo, ate.
Si Totoy pa nasa loob pa!
Yung sa gilid.
Toy! Si Totoy pa na doon! Tara na!
Ilabas mo na yan. Paano ka? Tay! Ilabas mo na yan. Tay! Ate! Saan yung mister mo?
Dito, dito!
Si tatay! Sige, sige, labas kayo.
Toy, kunin mo ito, ilabas mo!
Paano ka? Ilabas mo na! Kailangan tulungan lahat! Babalikan kita! Oo! Tay, dito tayo. Malayo sa sunog.
Tayo, tayo, tayo!
Yan! Tulungan mo ako!
Nay, nay, dito!
Nasaan si tatay?
Sa bahay namin.
O sige, dito muna kayo! Bilis! Kaya niyo na to, ha? Kailangan kong balikan si tatay.
Toy! Toy, wag na! Toy! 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 Tara! Toy! Wag ka na ba na?
Dito! Dito! Dito!
Toy!
Toy!
Toy! Toy! Toy! Toy! Toy, tama na! Kailangan tayo umalis na, Toy! Tara na! Toy!
Happy birthday, mahal.
Oh, anong wish mo?
Para lang lagi sa anak natin ang iniisip ko.
Oh, tikman mo to. Gusto ko lahat ng masarap na bagay dito sa Pook Paraiso, matikman ng anak natin. Diba? Ganito kaya dito.
Hindi naman niya yun malalasahan. Tayo lang makakatikim nun.
Alam mo, gagawin ko ang lahat ng magagawa ko para mapanatiling maganda itong lugar na to. Para sa'yo, para sa kanya.
Alan?
Hmm.
Ah...
Kailangan na natin mag-isip ng pangalan para kay baby.
Pangalan? Mahal naman. Kahit anong pangalan, okay lang sa akin. Basta't mamahalin ko yung batang yan. Kahit anong pangalan niya. Hindi ko susubo sa akin to. Sa akin to. Hmm.
Isa puso, isa puso ang pagkamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat. Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karakarag, humanda ang pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na daladala mga salot, pero mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal, pero pa sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalan sa mga panagpalaraw, sumigaw wag ang lupa ay gumalaw. Mga mapagsa o magiging naso, kapag kanilang balutin, balutin ang palaso. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon. Sila yung napugutan, sila yung naghalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung nagdidayet ng muhunan? Teka sandali, mga gawi ko yung nabura. Ako nang magbabalak, ako yung nakatira. Panaltul, para ditang bento, pagkato sa para sa layuntamiento. Teka nga, sino bang nagpapapapel? Mga pangalan namin dinala sa papel. Ayaw ko bang ibahagi, huwag ka nang pumapel. Kung hindi ng seto ng gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit na magulo. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. Dami mga dami mga buhay na wala sa pagkapi. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang lugar ang nakapuko na mithi. Pagdating Liwayway sa wakas ay nagwawagayway na rin at na tatlong bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnayan, magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bago mabuot na lang pala yung mga salo. Maghintay ka lang ng mga ating balik. Tatagong, tatagong, tatagong. Nagsusumigaw ay napagulo. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At
Bilisan mo na! Buenos ang laro mo ngayon, ha?
Uy! Uy! Teka lang. Dinadaya niyo ata ako eh.
Hindi, hindi. Hoy!
Ha?
Lasing ka lang eh! Ano ba?
Pare, ikaw lang ba matapang dito?
Ate! Konti na lang. Sige na, kaya mo yan. Iilin mo! Sige pa! Konti na lang! Nasaan na siya?
Nasa operasyon siya! Sinto, parating na yun!
Kuya!
Ganda ng baril mo ah. Gusto mo iputok ko sa'yo.
Kuya! Ay, Gemma! Konti na! Kuya! Kuya!
Sultan, Sultan.
Yes! <laughs> Oh! Sino ka?
Captain Alan!
Sir, pag-usapan natin to. Pag-usapan natin to, sir. Ito, sir, oh. Hindi ito baril, sir. Para sa ito. Sir, oh, tingnan mo. Paldo ka dito, sir. Mas malaki pa sa sahod mo sa isang taon. You know. Ay! Sir, oh, paldo ka dito, sir. Sir.
Hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya, kuya. Kuya.
Konti pa.
Ah! Ah! Sige na. Ah!
Itulak. Itulak mo. Tulak.
Ah! Ah! Kuya! Kuya! Huling ini na lang!
Mayabang lang kayo kasi may baril kayo!
Tama.
Kap. Kap, si Gemma nanganganak na.
Ano? Oh, lahat ko kulong ha! Nanganak na asawa ko. Baril ko!
Kuya, ang anak ko. Ang anak ko. Akin na. Akin ang anak ko. Akin ang anak ko. Kuya. Kuya.
Gemma, dito na ako! Kuya, lalaki!
Alan Monte Junior Ang anak mo, si Totoy.
Totoy. Totoy.
Alan, mahalin mo siya. Huwag mo siyang pababayaan. At ipangako mo na iingatan mo siya.
Oo. Kuya.
Gemma?
Ano? Ano nangyari?
Kuya? Kuya, kunin mo si Totoy. Totoy. Gemma? Gemma, gumising ka. Gemma! Huwag mo akong iwan. Gemma! Gemma!
Gemma!
Gemma, gumising ka. Gemma! Gemma! Bakit? Kuya, patay na si Gemma. Namatay siya dahil kay Totoy.
Alan, nangako ka kay Gemma.
Pinatay ni Totoy ang asawa ko.
Don Pedro, there's a twelve percent increase in our sales this quarter. Meron lang naghihinder sa ating success. Si Captain Monte. Pero ngayon, sigurado, nagluluksa siya dahil namatayan siya ng misis. Sigurado pilay siya ngayon. I think it's time para linisin ang paraiso niyo.
Iwan mo muna ako, Stanley.
Don Pedro, congratulations nga pala sa bagong baby niyo po. Sana lumaki siyang masigla at kasing galing niyong leader para sa pamilya Perez.
Uy, may isa pa! Tatanggalin ko lang to. Kaya mo yan! Totoy! Ngayon lang kita nakita dito. Ano nga ba pangalan mo? Ako nga pala si Dwayne. Ako si Totoy. Gusto ko magbanlaw sa lawa. Tara, dumi ganun eh. Dumi!
Banlaw muna kayo.
Banlaw muna kayo. Oh, tara, tara, tara! Tara, tara! Tara, tara! Galing mo talaga, Totoy, kanina! Ito, oh. Bigyan mo ako. Yun. Hoy, Jet! Saan ka sa amin, bilis! Toy naman eh! Yung gitap ko! Ano Ay! Saan ka pala nakatira? Dun, sa mansyon namin. Mansyon? Ba't sa mansyon? Dun, sa tatay ko. Sino ba tatay mo? Si Don Perez. Don Perez? Tatay mo si Don Pedro Perez? Yaman mo pala eh. Ba't nakikilaro ka sa amin dito? Mayaman ka pala. Wala. Oo, okay sa amin eh. Dami niyo ang laro dun eh. Woo! Woo! Ayan na rin! Sali na lang! Sige! Nabulan! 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 Ako taya! Ako taya! Kaya! Kaya! Dwayne! Dwayne! Huwag ka na umakyat ah. Iyan! Kaya ko to! Ako si... Baka magalit mama mo pag nagdumi ang damit mo. Baka masaktan kayo. Okay. Di yan! Bato mo na lang! Hindi ako makakit eh! <laughs> Hindi lang Iyon! Nagbabago! Uy! Nawala yung isa! Grabe, sarap dito! Sino kumagat? Uy, ay, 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 talaga, pre! Kunin mo, kunin mo! Ingat na kaming pakituro. Agin mo dito. Gutom na ako. Na lang kaya? Oo, malamang. Paano yung maluluto? Tama, tama. Tama ba ito? Ay, huwag naman ganyan kalapit. Masusunog yan. Sorry, sorry. Lapit na dito. Sa, sa mata. Lagay mo dyan. Buti na lang marami tayong nakuha, no? Oo eh. Oh, malaki pa. Tagal naman niya. Nagugutom na ako. Sandali na lang. Maghintay ka dyan. Palagi ka naman gutom eh. Ano yun? Alin? Alin? Ano ba? Wala, wala, wala. Ano nga talaga yun? Ayun o. Ano ba? Galing talaga na. Kumuha ka pa talaga ng mangga. Oo. O, tingnan mo, tanggalin mo kamay mo. Ah, hindi ka na hindi ka makapaghintay. Mapanis mo to eh.
Lakas talaga na ito. Hindi sa'yo, okay naman. Uy, Dustin! Si Emerald! Hoy, taba! Ang pagkain mo ah. Nahingi naman kami yan.
Uy, Dustin! Akala mo di ko kayo lalabanan?
Masagot ka?
Bakit? Akin naman to eh!
Ay! Laban ah. Ala, bilisan mo.
Akin to eh! Akin to! Akin to!
Ang pagkain mo ah. Nahingi naman kami yan.
Uy, Dustin! Akala mo di ko kayo lalabanan?
Masagot ka?
Bakit? Akin naman to eh!
Ay!
Uy, Toy! Si Emerald oh! Tara! Wait lang! Ay, Dustin! Tapang niyo ah! Tapang na ito!
Salamat. Salamat to. Kami? Huwag ka na. Hindi mo kami kaya.
Bye! Five versus two. Diliks tayo niyan.
Salamat! Makinig ka sa alali mo. Wala kang laban sa amin.
Go, Totoy! Go, Totoy!
Hoy, hawakan niyo!
Go, Totoy!
Ayos ka lang. Oo, ako na, ako na bahala. Ako na bahala.
Totoy!
Pulutong humanay.
Galing natin, Totoy!
Nagsusumigaw kahit napabulo. Bulutong umanay, pasulong. Maghintay ka lang ng mga aking balik. Tatagong, tatagong, tatagong.
Totoy! Saan ba gawa yung kamay mo? Sobrang tigas! Gawa yan sa bato!
Ano to? Paaway ka na naman?
Wala ka talaga silbi!
Ikaw ang pumatay sa nanay mo. Namatay ang nanay mo dahil sa'yo.
Birthday ng anak mo bukas.
What for?
Kalabisan ba na magbigay ka ng party para sa nag-iisa mong anak?
Ayoko siyang lumaking inutil tulad ng mga batang postilyo.
Toy, kahit anong mangyari, kahit mag-away pa yung mga pamilya natin. Basta tayo, solid ah. Siyempre, walang iwanan. Sanggang dikit. Yun.
Huwag niyong titigilan!
Tay! Tay! Tay!
Bulutong umanday, pasulong.